I invoke my right to remain silent and against self-incrimination. Ito ay mga kataga at depensang unang narinig natin sa kampo nila uh, Panfilo Lacson. Uh, Acop, si Zubia at si Canson na noon ay under investigation sa Senado dahil dun sa nangyaring uh, Kuratong Baleleng Massacre. Dahil sa invocation nila ng karapatan na ito, ay hindi na nakapagtanong noon ang mga senador dahil wala na silang mga tanong na gustong sagutin. After uh, so many uh, questions, um, apparently parang yung investigation will come to a dead end. But this is where Senator Roco would describe it. Poetic justice came in. Kasi nung panahon na yun, sa totoo lang, yung mga senador ay masyado nakapokus dito sa mga, mga pulis at uh, halos nakalimutan na nila yung ibang mga, mga witnesses. Now, because of the refusal then of uh, Senator Lacson uh, and his group, ng mga officers, to respond to any question, nalipat ang pagtatanong sa isang mga inimbitahan ng mga testigo. At ang isang testigo na yan ay ang head ng Forensics Division sa Camp Crame na nag-imbestiga at nag-examine ng katawan ng mga namatay. At dito sa kanyang testimonya, sinabi niya na ang gunshot wounds o yung mga tama ng baril ng mga biktima, o mga nasa loob o yung mga hinihinalang mga miyembro ng Kuratong Baleleng ay positive for tattooing. Ano po yung ibig sabihin nun? Yung tattooing po, ay yung ibig sabihin nito, yung pong entry ng bala ay mayroong mga gunpowder burns, parang may mga marka na itim. At uh, dahil po nagkakaroon ng tattooing, ang ibig sabihin po nito, ang pagbaril dito sa mga biktima ay malapitan. At hindi po totoo ngayon yung claim ng kapulisan na nagkaroon ng shootout. Because kung um, shootout ito at malayuan, hindi pwedeng magkaroon ng tattooing ang tama ng mga, mga uh, biktima. Ang forensic evidence ngayon ay tumutugma doon sa testimonya ni S P O two Eduardo de los Reyes at saka ni S P O two uh, Corazon de la Cruz na malapitan ang pagbaril dito sa mga tao na to. Ibig sabihin nito, ang opisyal na bersyon na isinumite nila Panfilo Lacson noon ng P A C C ay hindi tugma sa ebidensyang nakalap. At ito ang isa sa pinakamalaking damaging na ebidensya sa kanila. Kaya uh, matapos ang ilang uh, patawag ng, ng hearing and before the Senate uh, came to its adjournment, ay nailabas po noon ang committee report.
Pero alam niyo ba, habang kami ay nag-iimbestiga dito sa kaso na ito, ay uh, pinadalan ang aming opisina ng isang koronang itim. At uh, pagpasok na lang ng aming mga staff, nakita, meron ng koronang itim doon sa pinto. Nung panahon na to, hindi pa po uso yung mga C C T V camera. At walang makapagsabi sa amin kung sino ang nagdala o naglagay ng koronang itim. Natakot ang aming mga staff, pero we were assured by Senator Roco that uh, there is nothing to be afraid of. Ang sabi niya, kung yan ay mga totoong mamamatay tao, hindi na tayo wawarningan, hindi na tayo padadala ng koronang itim. Babarilin na lang tayo niyan. Pero sabi niya, huwag kayong matakot, wala tayong utang sa bayan. At yun ang pinanindigan ng lahat ng mga staff na naroroon. Kahit si Senator Roco, hindi po yan nagba-bodyguard. Wala siyang bodyguard. Pero because of this incident, pinadalan siya ng uh, Senado noon ng security detail. At isa lamang po yun. At madalas ay iniiwanan pa niya dahil hindi daw siya sanay nang meron siyang uh, nakabuntot sa kanya lagi na, na bodyguard. Ito ay uh, isa sa mga importanteng piraso ng ebidensya na ginamit noon ng Committee on Human Rights to come up with the Joint Committee Report na isinumite sa, uh, sa Senado for approval. At ang naging uh, verdict po dito ng Senado is that these victims were shot in cold blood. Yun po ang titulo ng committee report. Tandang-tanda ko po ito nung bago namin ito sinusulat. Uh, Senator Roco sat down with us at sinabi niya sa amin, after we have deliberated on the evidence, sabi niya, what do you think will be a good title for this? But siya na rin ang uh, uh, nagbigay ng titulo. Sabi niya, maganda ito. Yeah. In cold blood. That's how they were shot. In cold blood. At yan ang uh, paumpisa ng uh, sumusunod na mga araw at gumulong yung aming pag, uh, pagsusulat uh, ng pinal na desisyon. Apat na araw po kami na nakakulong sa aming mga opisina. At uh, doon ay sinulat namin yung final version ng committee report base sa lahat ng ebidensya na nakalap namin. It was a long and tedious process, but on the day before the adjournment of the Senate, we were able to uh, uh, secure the signature of all the senators na miyembro ng committee. At kinabukasan, na headline na nga po ito, that the committee report is out, and it is finally declared by the Senate that this case is not a shootout. It was a case of cold-blood murder. It was a rub out. Ang tanong na lamang na kailangan sagutin sa mga susunod na mga episode ng uh, uh, ating vlog na ito at saka ng mga sumunod na mga ng mga pangyayari ng hearing at ng mga pag-under sa Witness Protection Program ng mga witnesses. Anong dahilan at kailangang patayin sila in such a way sa ganitong klase ng pamamaraan? At yan, masasagot natin sa mga susunod pa na mga vlog natin na sana ay sundan pa po ninyo. At uh, sa sitwasyon natin sa Pilipinas sa kasalukuyan, patuloy po tayong magsipagsaliksik. Huwag niyo basta paniwalaan ang sinasabi ko. Some of them are available online. Yung iba nga lang mga, uh, mga bagay na personal ko na alam ay hindi naman po nahahayag doon sa mga mababasa niyo pa. Pero ang aking inihayag sa inyo, mga karagdagang kaalaman na lamang. Patuloy po tayong mag-aaral, alamin natin ang katotohanan sapagkat mahirap makialam ang taong walang alam. God bless you, God bless us all. Mabuhay ang Republika ng Pilipinas.